Hello, what's up mga trops? I'm Cayenno Malabanan. Hello mga trops, this is Cayenno Malabanan, Yano for short. At kung bago ka pa lang sa channel ko, subscribe mo na. Please subscribe and also press the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin ko ngayon ay ECQ Nighttime Skincare Routine. Nandito nga pala tayo ngayon sa kusina namin. At ang una kong gagawin ay maghuhugas ng pinggan. Akala niyo skincare kaagad. Siyempre, bago natin linisin yung mukha natin, dapat malinis muna yung bahay natin. <laughs> Tumulong muna tayo sa gawain bahay. Hello? Tapos na akong mag-igib ng tubig. Tapos na akong maghugas ng pinggan. Kailangan natin tumulong sa bahay ngayong ECQ. Tapos na rin ako uminom ng vitamins. This is ascorbic acid from TGP. And gagawin ko naman ngayon ay magtutoothbrush. Ang gagamitin ko ay Close Up Red. Yan. Kailangan natin mag-toothbrush para hindi bad breath. Matipid ako sa tubig, magamit ako ng baso or tasa.
Yan, umpisahan ko na ang ECQ Skincare Nighttime Routine or ECQ Nighttime Skincare Routine. Bakit nga ba ito tinawag na ECQ Nighttime Skincare Routine? Dahil limited lang po yung gamit natin ngayong ECQ, hindi ako masyadong nakakabili. Kailangan natin maging resourceful. Maghihilamos na ako. Sa paghihilamos, gumagamit ako ng tabo. Kasi hindi tipid talaga, dapat magtipid sa tubig. Dapat walang maaksaya. Ang gagamitin ko sa paghihilamos ay itong Palmolive. Palmolive Natural Pinkish and Glow with Rose Petals and plus Cherries. Yan. Bilayin muna. Then, pat dry with face towel. Yung ginagamit natin sa mukha, dapat pang mukha lang. Tapos isang beses na natin gagamitin yung mga face towel. Hindi siya pwedeng ginamit mo sa katawan tapos gagamitin mo sa mukha. Tapos sa pagsasabon, mga trops, hindi maganda yung Yung sabon na ipapahid sa mukha, dapat irarab mo siya sa kamay. And then, yung bula lang yung ilalagay mo sa mukha. Ayan, tapos na ako maghilamos at ginamit ko to. Palmolive Natural Pinkish and Glow with rose petals and cherries. Nakalagay dito, bring out your skin natural glow with Palmolive Natural. Napakaganda ng soap na to. At napakabango ng sabon.
Don't forget to like, subscribe, and share. Subscribe, subscribe po kayo. Thank you.